Okay. Yan pala mga boss, kung gusto nyo magpabuo ng bike dito, pwede dito kay Sir Sam. Meron siyang bike mechanic.
Pwede, may ano naman tayo.
1,000 ang ano niya, labor niya sa pagpapabuo.
Dito na naman sa weapon tank natin.
Oh, may weapon tank din, Sir Sam.
Oh, ano lang, mura-mura lang to binibigay ko.
Oh.
Dating 4,000, ngayon 3,800 na lang to. Oh, 3,300 na lang.
3,800 na lang, Sir Sam.
Ito, kung gusto pa nila nito, marami pa nito.
Okay.
Si ito lang marami.
Yan mga boss, what's up? Kumusta? Nandito tayo ngayon kay Sir Sam. Update tayo dito. Matagal na akong walang update dito kay Sir Sam. Eh. Ngayon, na-timingan natin kasi tuwing pupunta ako rito, sarado to eh. Wala siya eh. Kaya ngayon, ito, so may nakachamba tayo. Vlog natin siya ngayon mga boss na pasyalan nyo na lang siya dito sa may Latagan, dito sa may kaba ng Quezon Boulevard, sa gilid ng Andok, sarap ng QQmall, along Quezon Boulevard, Quiapo, Maynila. Let's go. Yan mga boss, simula kami. Ayan si Sir Sam, oh, medyo nahihiya na naman. Ito, simula kami dito sa kanyang weapon or
Weapon na rifle, naka-tempered, oh, naka-throw axle na rin siya.
rifle, yung mga boss. Tapered head tube. Okay. Through axle, no? Okay pala yun. Solid pala yun. Through axle na siya.
Tsaka 160 mm pala ang travel nito, size 27.
Okay. Okay.
Ang 160 mm, mataba siya. Pero ang tangkad nito parang size 29 na 120 mm ng travel.
Okay. Grabe, solid yung haba ng ano niya. Oh. Ano ba yun? Yung parang mga pang ano, pang trail?
Pwede, pwede rin siya.
Pwede pang trail yan.
Oh, pwede.
Oo. Kasi ang haba na.
Pero hindi naman siya ganun yung pang, meron yung pang downhill natin. Yung pang downhill kasi yung Canon.
Oo.
Kaso yung Canon wala na tayo up to stock ngayon.
Wala na stock.
Sa mga weapon kasi hindi ngayon siya parang ano, walang stock.
Pero recommended ka lang pang trail tsaka pang ano, Canon.
Oh, yun talaga pinakasulit.
Weapon Canon.
Nakalagay naman talaga dun sa QR code niya.
Oo, sa ano niya, description niya.
Oh.
Okay. Magkano yan sa'yo, Sir Sam?
Ito, yung rifle natin, binibigay ko lang sa 3.5.
3.5.
Oh.
Okay. 3.5 rifle. No? Through axle yan mga boss.
Through axle, oh.
Solid na ano niya. Ito ang haba.
Pero marami tayo na stock, ah.
Okay.
Dito rin naman sa Mountain Peak natin, size 27 na rin to at saka 120 travel yan, oh.
Oo. 120.
Oh.
Okay.
Ayun. Naka straight tube lang siya.
Straight tube.
Naka skewer lang siya, hindi siya through axle.
Okay. Quick release mga boss.
Ito, oh, quick release lang. Ito, nasa ano lang to, 2.4 binibigay ko.
2,400, Sir Sam.
2,400.
2,400 mga boss. Pero ito pwede ito sa mga tapered tube, di ba? Lalagyan lang nila ng ano, adapter lang, spacer.
Pwede, spacer lang. Oh, adapter.
Okay.
Ito na naman yung ano natin, weapon racket natin.
Another weapon.
Puro size 27 lang yung mga fork natin, walang size 29 ngayon eh.
Weapon racket. Ang ganda ng kulay nito, parang yung kulay ni Tangke, no?
Ito maganda to. Oh, parang ano,
Weapon racket.
para mga box, mga ganun.
XC. XC Racing.
Ito,
Tapered.
Tapered.
Okay.
Tire shock na rin yan. Saka quick release lang siya.
Quick release mga boss. Ano sukat nito meron ka?
Size 27 lang siya.
27 lang.
Oh.
Okay.
Pero ang ano, travel nito, 120 mm.
120, ah, mas mahaba siya, mas mahaba.
Mas mababa lang siya.
Okay.
32 ang size.
32.
Ito, nasa 28 lang to.
2,800.
Oh, 2,800 lang yan.
Okay. May tangke ka pa rito ah, Sir Sam.
Yun, si tangke natin.
Nag-iisa na lang yan.
Marami tayo, pero size 29 lang to.
Ah, marami. Ah, size 20 na lang available.
Oh, hindi na.
Pero sa kulay, meron pang ibang kulay yan.
Medyo, wala, kulay red lang.
Ah, kulay red na lang na kombinasyon ng black.
Medyo, hindi mo na ako kasi kumukuha ng ano, tangke.
Ito yung 32 rin ni tangke mga boss.
Oh, 32 rin to.
Okay. Pero 80 mm lang to, no? Mas mahaba kasi ano, no? Weapon.
Mas maba.
Okay. Tsaka ano to, straight tube to mga boss.
Ito, naka-quick release na rin siya.
Oh. Quick release din siya. Magkano yan, Sir Sam?
Nasa ano lang to, 2-2 binibigay ko.
Magkano?
2-2.
2,200. Mas mura ba siya? Para dito.
Mas mura tao.
Ah, mas mura. Kasi tapered kasi to. Kaya medyo ano siya.
May presyo.
Tapered. Tapos mahaba yung stanchion niya.
Ito na naman sa Mountain Peak natin na rigid fork, naka-tempered.
So, may rigid fork na yun, no? Si Sir Sam, oh. Tapered mga boss, ha?
Oh, naka-throw axle.
Oh.
Ayan.
Through axle pa siya. 629.
Oo.
RGF 629. Magkano yan, Sir Sam?
Nasa 2.7 na lang to.
2,700. Okay.
2,700.
Mura pa rin mga boss. Sa iba, ano yan, halos nasa 3,000 ang presyo.
Ito naman si Ragusa natin, mas mababa si Ragusa.
R300. Oh.
300 size 27, straight tube.
Okay.
Nasa ano lang to, 1,550 na lang binibigay ko.
1.5, grabe naman, sobrang mura.
1,550 lang, 1,550.
1,550 mga boss, no? Ah, meron siyang butal na 50 pesos, ha. Ito kaya ba sa 29 to?
Kayang-kaya, kayang-kaya.
Mga anong sukat ng tire?
Kahit sa 2.10, pwedeng pwede.
2.10? 2.10 sagad, no?
Sagad na. Ito naman si Mountain Peak natin, kahit anong gulong, kayang-kaya.
Ito.
Ay, weapon natin.
Weapon yan, di ba? Weapon lightning. Weapon lightning, okay.
Lightning. Size 27 siya, pero sobrang gaan ito.
Oo.
At saka malinis din yan, walang welding sa labas.
Wala, okay.
Oh, ayan.
Talagang inano, no? Minasilya ng gusto.
Straight tube lang siya. Ayan.
Straight tube lang mga boss. Haba ng steering tube nito, oh.
Ito, binibigay ko lang to sa 1.7 lang.
1.7. Okay, 1,700 mga boss.
1.7 lang. Ayan, pagdating naman sa mga saddle natin, tag 200 na lang yan.
Ito, marami siya ngayon. 200 pesos end speed mga boss, ha? 200 pesos. Marami siyang end speed ngayon. Ito, goods na goods din naman na to. Linis na yung likod niya.
200 lang yan. Kahit
Ang mga budget, syempre. Ito, kung ayaw naman yung mga masasakit sa puwet, ito, goods na goods to para sa inyo mga boss. Yung 200 pesos pa rin mga boss.
200 pa rin yan.
Ayan. Ayos ito, meron pa siya. Ito, pares lang, Sir Sam.
300 sa bilo.
300 to, yung BL3147.
Oo.
Belo palang brand nito. Dito sa mga frame tayo, Sir Sam.
Ayun, sa frame natin pala na ano, Weapon Hunter. Nasa ano na lang to, 3.5 binibigay ko. Naka-tempered siya.
3.5.
Tsaka through axle at saka mayroon siyang kasamang skewer. Parang, ano ba yun?
Adapter. Okay.
Adapter, oh. Tsaka naka-internal coupling lahat yan, ha.
Okay.
Yan.
Kaya lang, nag-iisa na lang to, no?
Ang nag-iisa na lang to, wala kasing stock.
Okay. Unahan na lang kayo dito, mga boss, ha? Mag-unahan na lang kayo dito.
Di ako sigurado kung magkakaroon pa tayo ulit nito.
Oo. Wala masyado stock sa weapon ngayon, no?
Wala, walang
Wala masyado stock. Kaya unahan na lang kayo dito. Size 20, 7.5.
7 lang. Oh.
Tapos, by ano to? By medium, mga boss.
Medium, medium.
Ganda pa ng sukat, no? Ito, kayang-kaya ng wheel set na 29 to, Sir Sam.
Doon na.
Kaya.
Kaya. Mga 400, 40C.
Kayang-kaya, mga boss, no? Okay. Okay. Yan pala, mga boss, kung gusto nyo magpabuo ng bike dito, pwede dito kay Sir Sam. Meron siyang bike mechanic doon.
Uy, di, may ano naman tayo.
1,000 ang ano niya, labor niya sa pagpapabuo.
Dito na naman sa weapon tank natin.
Oh, may weapon tank din, Sir Sam.
Oh, ano lang, mura-mura lang to binibigay ko.
No?
Dating 4,000, ngayon 3,800 na lang to. Oh, 3,300 na lang.
3,800 na lang, Sir Sam.
Ito, kung gusto pa nila nito, marami pa nito.
Okay.
Si ito lang marami.
Pero sa kulay,
Ito lang mayroon. Parang may black pa yata. Black rin.
may black pa, black red. Okay.
Pero hindi ako pa sigurado kung mayroon. Hindi ako.
Anong sukat nito, Sir Sam?
Size 27.
Tapos, by medium yan.
Naka medium on. Medium siya.
By medium din, boss. Ay.
Oh, ganun din, naka-internal coupling na rin yan.
Oo.
Sa ganun din yan, naka-throw axle at saka may kasama na rin adapter.
Through axle. Adapter. Okay.
Ayan. Nasa 3.8 na lang ito binibigay ko.
3,800 na lang, mga boss, oh.
Ito yung pinaka budget meal natin na box.
Tapered tube yan, ha. Baxter.
Baxter.
Baxter, ano ba to?
Ito maraming stock tayo nito.
Harvard. Baxter Harvard.
Handguard, yan oh. Ayan, naka-skewer lang siya.
Quick release, mga boss.
Quick release lang siya.
Okay.
Naka-tempered.
Okay, tapered, mga boss.
Naka size 31.6 ang seat post nito.
Okay.
Ito, presyo nito nasa 2.5 na lang to.
2.5 na lang, Sir Sam.
Oh.
Okay, 2.5 na lang, mga boss, oh.
Ganon din to sa Vinson. 2.5 na lang to binibigay ko na rin. Wala na yung 3,000.
2.5 na lang din, Baxter. Pero may mga ibang kulay ka pa niyan.
Marami tayo stock. Ito, marami tayong stock si Paxter.
Oh, maraming ibang kulay. Harvard.
Oh.
Oh, maraming stock si Baxter, eh.
Marami tayo.
Harvard tsaka Vinson. 2.5 lang, no?
Tag 2.5 na lang yan.
2.5 na lang, mga boss.
Wala na yung 3,000.
Puro 27.5 lang.
Mayroon pa 29.
Ah, may 29 din, mga boss.
Ito na naman sa ano natin, Saturn Atlas natin.
Saturn Atlas 2.0.
2.0. Nasa ano na lang to, 2.7 na lang to.
2.7. Nag-iisa na lang ba to?
Oo, nag-iisa na rin.
Kulay orange, no, mga boss. Ayan. Ito medyo sharpness yung ano niya.
Oo.
Frame niya. Ubog ng kalimutan.
Dati, mahal na ito si Atlas. Nasa 5,000 to.
Oh. Ngayon, magkano na lang?
2.7 na lang.
2.7 na lang. 27.5 ba to?
Oo, 27.5.
By 17, no?
Oo.
Okay.
Dito na naman doon sa mga handlebar.
2.5 na lang. Mga handlebar, oh.
Ito sa weapon na ano natin, Savage.
Okay.
Saka weapon animal, nasa 500 na lang yan.
Okay. 500 pesos.
Oh. Dito naman sa Truvativ natin, tag 200 na lang yan.
200 pesos. Okay.
Oh, straight, naka-stick back, ayan, oh, nasa 200 na lang yan.
Okay.
Wala na yung 250, balik 200 na naman.
200 na lang.
Parang puna na lang sa helmet mo.
Ayun, sa helmet natin, tag 600 na lang yan.
Pero meron na siyang ilaw.
Pero, oh, at saka ganun din, oh, saka ganun din si Weapon Attack, 600.
Okay. Weapon pala yan, ha? 600.
Saka ganun din si Weapon Hunter, 600 na rin yan.
Hunter, 610 din. 600 na lang mga boss. Ito, gusulid to mga boss kasi may ilaw pa na.
Oh, at saka may sensor din yan.
Oh, may sensor na.
Ito na naman sa mga ano natin, seat post natin, weapon, nasa 500 din yan.
Okay.
500 na rin yan. Saka mayroon din naman tayong pang budget meal handlebar, 8 seat post.
Okay.
Nasa 200 pesos lang yan.
Okay. Okay. Ito, si drop bar mo na lunging, 500 pesos.
500 na lang yan.
May ano na to, palm rest na, no?
Oh, mayroon na. Ito na naman sa mga ano natin, spoke natin.
Okay. Spokes.
Nasa ano na lang yan. 350 na lang yan. Oh.
Okay.
350 yan. Sa side stand natin, nasa 150 yan. Alloy lahat yan.
Okay.
Nasa adjustable. Tsaka ito, mga tools natin, tag 100 na lang yan.
Button bracket remover, no?
Oh. Sa mga chain cutter natin, 100 yan. Sa mga ganito, 50.
50 pesos. Ito, mga pedals.
Yan, sa mga pedals natin.
The weapon.
500 sa weapon. Wala na yung 550, 500.
500 sa weapon, mga boss. 500, no? Binawasan agad ni Sir Sam ng 50. Okay, napablog lang tayo bigla, binawasan agad 50.
500 na. Sa ganyan, 400 na lang yan.
Ito, sa ano, Richie, 400 na lang.
400.
Sa Ragusa, 350, oh.
Oh, 350.
Sa InSpeed, 350 na lang din, mga boss.
350 na rin yan.
Okay. Sa mga inner tube mo, Sir Sam, magkano yung black cat?
120. Marami tayong size niyan, ha?
Oo.
Oh,
Kompleto ka ba sa sukat ng inner tube?
oo, may 700C.
Ayan sa loob.
Marami tayo niyan, ha?
Magkano yan, Sir Sam?
Nasa 120 na lang yan.
Pare-parehas lang ng presyo.
Kahit anong size.
Kahit anong size, pare-parehas ng presyo, 120.
Kahit anong size yan.
Hanggang 700C meron siya.
Mayroon 20.
Okay. May pang BMX ba yan? Wala.
Ah, BMX lang wala tayo.
MTB lang tsaka ano, road bike.
O, road bike ko.
MTB lang tsaka road bike, mga boss. Yung meron si Sir Sam dito.
Kasi bihira lang naman kasi yung BMX dito.
Okay.
So, dito na naman.
Ito may nag-iisang wheel set. Kaya lang, isa lang. Tangke yung hubs nito, ha.
Oh, tangki yung hubs nito.
Okay.
Yung, ano, sa sword yung rim.
6. Sword 27.5. 32 holes yan, 36.
30 tolls naka ano to?
Ah, 32.
Saturn.
Yung spokes.
Oh, nasa ano na lang to, 2.7 na lang binibigay ko.
2,700 mga boss. Okay.
2,700 na lang yan. Dito na naman, 1,000 na lang yan pares.
Dito sa mga rim mo muna. Sagmit. Sagmit ano to? Brooklyn.
Brooklyn, 1,000 pares, kahit anong size.
Okay.
Dito na naman tayo sa ano, mga hub na 6 pounds, yung thank you. May kulay red at saka may kulay black na rin yan. Tag 1.5 na lang yan.
Okay. 1,500 na lang.
Pag dito na naman sa weapon sabit, ano, bibs natin, nasa 1.5 na rin yan. 5 pounds.
1,500 na lang din yan.
Oh.
5 poles. Okay.
Pag dito naman sa Storm, nasa 900 lang yan.
900. Bumaba na. Di ba? Dati binibenta mo 1,000 yan.
Oh, 900 na lang.
900 na lang ulit. Putang binabaan ng mga boss. Oh.
2 pounds 3 teeth yan, ah.
Two poles rated. Yung mga ayaw sa maingay, syempre meron naman mga bikers talaga na ayaw ng maingay. Lalo na yung mga nagbablog, dapat ganito lang yung hubs nyo para hindi na istorbo yung vlogging nyo.
Dito na naman, 1.5 lang yan, Not Brothers.
Itong ano, Sir Sam ito. Ah, 1.5 lang, Nuts Brothers. Okay.
Ito, dito na naman sa mga ano natin, A5 natin, nasa 350 yan.
L2.
Pag sa A7 natin, nasa 450 yan.
Okay, 350. Okay.
Yan. Pag dito na naman sa mga jury natin, marami tayo nito. Mayroon tayong 11 speed, 12 speed, 10 speed, mayroon tayo.
Okay.
Binibigay ko na lang din sa 2.5 pares.
125, okay.
Pero walang box yun.
Walang box.
Walang box yun.
Pero legit yan. At si Jory pala mga boss ha, walang ginagawang peke ito dito sa atin sa mga nag-ano ng ano, baka peke.
Legit yan.
Hindi gumagawa, walang peke ang Jory dito sa atin.
Same lang yung presyo natin ngayon ha.
Oh.
10, 11, 12 speed, 2.5 binibigay ko na.
Parehas lang ng ano yan.
Oh, binibigay ko na mga 2.5.
Okay, 2.5 lang, parehas lang hanggang 12 speed.
Marami tayong stock yan. Di ko lang iyan.
Bottom bracket, Shimano.
Ayan, Shimano, bottom bracket nasa 650 na lang yan.
650. Oh, dito sa ano, square type mo.
150 na lang yan.
150 lang to, sagmit. Oh, may pakamura naman.
Ayan, sa mga brake pad natin na Shimano original, oh, nasa 200 na lang yan.
Ito, ang dami oh. Okay, 200 pesos na lang.
Sa ano na natin, M4 100 natin, nasa ano na lang yan, 1.5 binibigay ko.
Okay.
1.5. Pag dito naman sa mga RD lang natin na 10 speed by 11 speed, pwede rin sa 11 speed 2 by na 11 speed nasa 1.6 pares.
10 speed. Okay.
Eh, 1.6 isa.
With okay.
RD lang, RD lang.
RD lang.
May clutch na yan ha.
May clutch na.
Oh.
Okay.
Pag dito naman sa mga set lang natin, nasa 100 yan.
Sandaan.
Kahit anong size, mapar 31, 27, 100 na lang yan.
In speed yung brand.
Oh.
Okay.
Yan.
Dito, Alotech.
Yun, si Alotech nga pala natin, Binib, Tangke, Ragosa, Cynic, nasa tag 1.3 na lang yan.
Ano to? Ngayon ko lang na-vlog to sa'yo ah.
Oh.
Cynic FM. Alloy din to.
Ito, steel.
Steel yung chain ring.
Oh.
34 teeth lang.
Oh.
Magkano to lahat? Ah, 32.
Tag 1.3.
1,300 na lang to. Lahat na yan, pati itong tangke, 1,300.
1.3. Oh, binigay sa 1,300 na lang yan.
Unang grabe naman yan. Parang presyong punan na lang yung Sir Sam, ha? 1,300. Baka wala ka nang kita dyan.
1,300 na lang yan. Kaya mo pag 1.3 na rin yan.
1,300 na lang, pati itong Ragusa, 1,300 na lang din.
Oh.
1,300 na lang daw, ha? Mga boss, so ayan. Punta na nyo dito, Sir Sam. Pasyalan nyo, 1,300 na lang.
Ito, sa mga 1.3 natin to, may mga kasamang bottom bracket yan, ha.
Oo.
Pag hindi Shimano, may kasama yan. Pag Shimano, walang kasama.
Oo. Okay.
Dito na naman sa ano natin, Qs natin.
Shimano Qs.
Dating 2.5 ngayon, binibigay ko sa 2.1 na lang yan.
2,100 na lang mga boss, oh. Okay, no, grabe, ah.
Alotech na rin to, hindi siya square type, hindi rin siya Octalink. Alotech to. Nasa kabila lang yung pang-Alotech niya.
Alotech. Pero may bottom bracket yan.
Wala, si Shimano natin wala.
Ah, wala siyang no, wala. Okay.
Malapad to, 42 teeth.
42 teeth, okay. Para dun sa mga medyo malalakas pumadyak, no? Ito, yung may Tiagra kang ano dito, ah.
Sa Tiagra natin, nasa 4.5 na lang yan binibigay ko.
4-5. Crank lang yan, di ba, Sir Sam? Okay.
Pagdating na naman sa mga rotor natin, nasa ano na lang to. Nasa 400 pares si SRAM.
Okay.
400 pares. Pag dito na naman sa mga stem natin, tag 500 na lang yan si Weapon. Weapon Savage.
Weapon, 500 na lang.
Pag dito na naman sa mga lungi natin, nasa 300 na lang yan.
Negative tsaka positive, meron ka. Pwede ba baliktaran to?
Oh, pwede, pwede.
Ah, pwede baliktaran mga boss.
Pwede, pwede. Pero kung naghanap sila ng mga negative 17 lang, ito, mayroon din tayo road ride.
Anong brand yan? Ah, Road Ride. Okay. Sobrang gani Road Ride, no?
Nasa ano na lang yan, nasa 300 din yan.
Parang carbon. 300 na lang din to.
Oh, 300 din.
Okay.
Ito sa mga cogs natin na ano, mayroon tayong 9, 10, 11, 12 lang wala kasi pinapakyo sa atin.
Okay, weapon. Okay. Okay.
Ito sa ano natin, unahin natin yung 9 speed. Asan na ba yung 9 speed natin?
Unahin mo muna line speed.
Ito yung si 9 speed natin na 42 teeth na ano, silver. Ayan o. Binibigay ko na lang to nasa ano lang, 600.
600 na lang.
600 na lang. Presyong segment. Pero napakaganda.
Okay.
Weapon.
Gandang quality, no?
Weapon.
11 ano yan?
1142.
1142. Okay.
Pag dito naman sa ano natin, 10 speed natin na 50 teeth, alo yung dalawa, nasa ano na lang to, 1,000, binibigay ko 1,000 yan.
Okay. 1,000 na lang yan.
1,000 na lang yan.
Okay. 1150 teeth.
O 1150 teeth, 1,000 na lang yan. Dati, tag 1,500 yan. Ngayon, ano.
Oh, grabe, sobrang mura.
O, ito na naman sa 10 speed na, 9 speed natin na 1146, mas mababa to.
Okay.
Nasa ano na lang to, binibigay ko to sa 800, medyo mataas lang nito. Kasi init kasi ito eh.
Kulay black.
Kulay black.
Oh.
Sa 11 speed natin, meron tayong 11 speed.
Marami ka pang stock ng sprocket, Sir Sam?
Marami!
Marami pa. Okay.
Pwede pa sila kumuha sa atin kung gusto nila ano.
Oh.
Ito sa 11 speed natin na Cogs.
Laki na, no?
O 50 teeth, kulay silver. Nasa ano na lang to, 1,2.
Okay. 1,200 na lang.
1,000. 12 lang wala tayo ah.
Grabe, mura na nun.
12.
Walang 5 speed na. Hirap ng hanapin ng 5 speed na yun.
Kasi ubusan eh. Ito, pag dito naman sa mga shifter natin, pang budget meal natin, 300 na lang yan.
Okay. Ano yan? L2?
L2, 9, 8, 9, 300 na lang yan.
Okay.
Pag sa mga, oh, pare-pare.
Pare-parehas na. Kahit anong size. Okay.
Pag dito naman sa mga weapon grip natin, 200 pesos, 250, 250 lang yan.
Okay. 200 pesos. Okay. 250.
Pag, oh, pwede.
Anti-slip ba yan, Sir Sam? Anti-slip na pala siya.
Ito na naman sa mga ano natin, nasa ano na lang to, 100 yan. Sa silicone grip natin, 50 yan.
Sandaan, mga 50 na lang. Okay. Ito yung carbon mong ano, carbon lock.
Ayan, tag 100 na lang yan.
Carbon locks.
Tag 100 na lang yan.
Okay. Saan pa tayo? Ito, mayroon pa mga helmet dito ah. Parehas lang ba yun ang pinakita na?
Ayan, pares lang yan sila dito. So, okay, wala na.
Okay, ito ba? Ito, may skimmer mo.
150 na lang yan.
Ito, 150 lang to.
At, oh, ganun din to, 150 rin pares.
Okay. Okay.
Oh, okay.
Ito yung M4100 mong ano, 1,500 mga boss.
Tag 1.5 lang yan pare.
Meron siyang ano dito, M4100 sa mga naghanap ng 1142, 10 speed.
Oh.
Okay, meron dito Sir Sam. So yun mga boss. Yun lang mga boss, update ko dito kay Sir Sam, no? Pasyalan nyo na lang siya dito kasi ganun din, walk-in lang din talaga si Sir Sam, no? Pasyal na lang kayo dito kung may mga nagustuhan kayo doon sa naipakita namin. Yun lang, hanggang dito na lang mga boss. Ingat kayo palagi. And God bless. Peace.